Yo, what's up mga Lods? Ano yan? T V na naman sa loob ng basurahan mga Lods. Siguro mga pang-anim or pang-pito ko na to na T V na nakita dito at yung napulot ko siguro mga lima na. So ayan no, Panasonic. Tapos may upuan pa doon mga Lodi. So ngayon is Monday, maaga pa dito. Ayan, nagpapainit <laughs> tayo. Pero grabe mga Lodi, ayan T V oh. thirty-two inches lang naman mga Lodi. Tapos may upuan din doon na high chair oh. Grabe mga Lods oh. Pwede na isang bahay to mga Lods. Alam niyo kung bakit? Kasi, di, di ba, may T V. Ayan. Tapos dito, may ref and washing machine. So, isang bahay na talaga, di ba? Grabe. <laughs> Ayan, oh. T V. Oh, may bag pa nga. Oh. Ay, hindi. Yung gold, gold, ano yan sa pang golf mga Lods. Tapos, ayan, upuan mga Lods, oh. Ang ganda pa ng upuan mga Lodi. Bagong-bago pa. Bakal siya mga Lods na pinturado. Tapos, yung ano niya is fiber, yung inuupuan. Ayun oh. Grabe, pero ang T V mga Lods, gumagana ata to mga Lodi kasi may lumipat eh. Ano, kunin natin mga Lods? Sayang to ah. Kunin ko kaya to? <clears throat> Hindi ko makuha. Ano kang problema ng T V na to mga Lodi? Bigat. Ouch. Ow. Ow, sakit. Hindi ko maabot. Ang bigat. Ah, siguro kukuha ako ng ano, ng, ng upuan sa loob ng bahay para maano ko siya, makuha, no? Tama ba? So, check natin dito sa likod kung meron, wala. Grabe mga Lodi. T V. Gra- Dito, wala. So, grabe mga Lodi, no? T V at saka washing machine. Ito, matagal na to kasi gumagana. Hindi nila tinapon dyan kasi nga gumagana. Tapos ito naman gumagana. So mga one week na rin dito yan. Hindi nila pinapatapon or ano, kung gusto lang sinong kumuha. Pero supposed to be, ang T V dapat dito yan ilagay. Wala eh, diniretso. Siguro may, siguro nandito na yung tagalinis, yung mga Amerikano na tagalinis dito, nagche-check ng mga basura, tinatapon sa loob. Kita nyo naman, grabe no. Tapos dun sa kabila, may sopa na sobrang ganda mga Lods. So ang gagawin natin mga Lodi, kukuha ako ng upuan, itry ko yung T V na yan. Pero hindi ko alam kung aanin ko yung T V, sobrang dami na yun eh. Sa dalawang kwarto namin, puro may T V. Tapos may nakuha din akong computer na monitor na ginagamit ko na thirty-two inches din ang laki, ang ganda.
Tapos ito, hindi ko alam kung anong gagawin ko na <laughs> kasi puro na eh. May T V na ako na napulot dyan. Ano na nga eh, mga lima na yung T V dun sa taas. Tapos yung dalawa binigay sa tropa. Ganun. Diba? O, pito na nga napulot ko eh. Tapos ngayon yan, hindi ko naman alam kung sinong gustong kukuha niyan sa mga tropa. Kasi puro na may mga T V, napulot din yun. Tapos ito mga lods, oh. Kaso may washing machine na kami mga lodi. Grabe mga lods. Isipin nyo yun, T V, tinatapon dito mga lodi. At saka yung upuan, yung mga upuan namin galing basurahan din mga lodi. Di ba sa atin yung basurahan mga lodi, puro ano, puro langaw. Dito naman mga bis mga lodi. Yung B, B, bis ba yung yung nag-aano ng ano ng tawag dito ng nandiyan na sa bunganga ko eh. Yung anong tawag dito, yung honey, honey. Ayan oh. Mga bis ang lumilipad, hindi langaw. <laughs> It meant to say mabango siya <laughs> yung basurahan dito. Kasi araw-araw nga kinukuha. Ayan oh. Ayan oh, bis oh. Oh. <laughs> Di ba mga lodi oh, grabe T V oh. Tinapon lang. Panasonic. Try natin abutin. Okay. Sakit ng ano ko. Hindi ko maabot. Ang taas kasi mga lods oh. Oh, ang taas. <laughs> So, pasok muna ako sa bahay. Kuha ko upuan. Pero, bago yan, dadaanan ko yung upuan dito sa likod ng sas- ay, yung tubig sa likod ng sasakyan ko. Grabe, yun oh, rep oh. Grabe, di ba? Oh, grabe. Tapos, oh, kita mo naman yung likod ng sasakyan ko mga lods. Oh, may diaper pa ng anak ko dito. Ayan oh. Galing to sa basura din. Galing sa basurahan. Grabe, di ba? So, tapon ko muna yung <laughs> diaper. Kasi nag-park kami kahapon, nilalagay ko lang dyan. So, di ba? Grabe. Malula ka mga lodi. So, hanggang dito na lang tayo mga lods. Huwag nyo kalimutan i-share mga lods para ganado naman ako mag-upload lagi. And salamat sa lahat na nanonood dyan. Like and share, and sa December magbibigay tayo. Ingat!